Dakbo Brad, unsa na Brad?
Kuan.
Dagan pagkasag.
Hmm.
Hmm, naabot pa na sa kalsada lagi.
Eh, gato ni gikan ko atong gigukod gikan atong dagat. Gilatas man re.
Dagan magkasag. <laughs> Ha? <laughs> Dagbo kuya. Oh, na.
Saan galing yan, kuya?
Doon, nabili namin. Wila. Hmm. Tapos yung ito, talaba, nabili namin doon, ano, singkwenta lang. Pero,
Sa amin yun.
ihaw na. Ihaw diha.
Sana yung ano niya, suka.
Ihaw Brad.
Suka brad ba?
Ini. Ne.
Itong suka na ba no?
Agir kumuang kay sige ra kag di ka managada, isnabon gyud ka muag ka moag ka diba? Di kita ka tagdon. Ala ka siya. <laughs> Ay naro, ay di, kay doon ba yan kay ate kuya? Oo, bumili kami diyan eh. Ah, dito kaya, mautag na mo diretso na dito.
So, lunggo ko to kaya ano siyang kasag.